Ito, isa, iiwan ko to dito guys. Ayan. Hmm, luto na! Kain tayo! Ah. So guys, magluto ako ng tinapay. Lagyan ko ng kalabasa. Ayan o. So, i-steam ko muna tapos i-blender. So, ayan. Binalatan ko muna. Tapos, pakuluan ko lang ito hanggang lumambot. So, ito yung dough, guys, na gagamitin ko. So, dalawang itlog, um, pinch of salt, tapos uh, one teaspoon na baking soda, and then um, five cups na flour, all-purpose flour, at saka dalawang egg, and um, six spoon na sugar, at yung dry yeast na inano ko na sa tubig. So, yan. Dry yeast. So, yan. Halo-haloin ko muna. So, ito yung pang ano ko. Yung pinaka-crust ko to. Dough. So, ayan na guys. Gawa na ko ng dough. Crust. At ito na yung kalabasa guys. Ayan. Super lambot na. At igisa ko na yung onion ko. Ayan. So, igisa ko lang ito hanggang mag-brown. So, ito guys. Okay na to. Patayin ko lang itong apoy. Ayan. So, nag-brown na siya. And then, lagyan ko nitong dalawang stick na butter. Ayan. So, ayan na. Uh, tunaw na yung butter ko. At ilagay ko naman itong mash na squash. Ayan. Masustansya ito guys kasi squash ginamit ko. Ayan. Tapos halo-haloin. Tapos lagyan ko ng kunting magic sarap. Ayan. Kunti lang. At lagyan ng asin. At lagyan ng sugar. At kunting vanilla para babango. At lagyan ko na ng flour, all-purpose flour. Strainer.
At lagyan ko ng konting baking soda. Ayan. So ito na guys, ayan, okay na ito. So itong pang, ito yung pang filling guys sa aking onion bread. So ito na guys, nilalagay ko na ang filling. Yung isa. So ito guys, nakagawa ko ng apat. Ayan. So tusok-tusukin lang siya ng tinidor para makaginhawa. Ayan. Para yung hangin sa loob makalabas. Ayan. So ito yung onion bread guys. Masarap ito guys. Ayan, so tapos ibabrush ko lang siya ng itlog. Ayan. Para ma-shiny, maganda yung kalabasan pagluto na. Ayan. So ayan, tapos ini-sprinkle ko lang siya ng sesame seeds. Tapos ngayon, i-bake ko na ito ng twenty minutes. So ito na guys, ayan, luto na. So ito na guys, ayan, luto na. Tingnan nyo guys, super ganda ng pagkaluto niya. Hmm? Kalabasa. Kalabasa na kalabasa in onion bread. So, diba? Ano yan? Moist. Mm. So, yan. Kain tayo. Ayan. Lala. <laughs> So, yan. Luto na. Mainit pa. Mm. At napaka-moist, guys. Ayan. Moist. Uh, kasi may picnic akong atinan. So, ito yung dadalhin ko. It's a potluck. So, kaya nag-bake ako ng tinapay. Mm. Mmm, sarap! Mm. Sarap, guys. Moist. Mmm, na perfect. Ayan. Mm.